Matapos marinig ang kwento ng ating mga bisita, kausapin na natin ngayon ang ating Trio Tagapayo sa pangunguna ni Dr. Love, Brother Jun Banaag.
Thank you, Mama Carla. Magandang umaga sa inyo. Ay, naku. Ang lahat ng statement niyo kayong apat, walang logic. Para akong nakikinig sa mga bata. Okay, unahin natin si Alison. Alison, 24 na taon ang relasyon mo sa iyong unang asawa. Kasal ka sa kanya?
Hindi po.
Oh, live-in. Ka-live-in. Oo. 24 years. Tatlong anak nyo?
Opo.
Okay. And all of a sudden, dahil lamang sa chismis, iniwanan ka nung iyong ka-live-in.
Opo.
Right? Tanong natin kay Wenny. Wenny, nagluluto ka rin sa kalan na dekahoy. Ano? Kanino yung kalan na ginagamit mo?
Sa akin din.
Sa'yo. Huwag kayo magagalit sa akin, pero napakamiserableng buhay. Isang kalan, kahit di bomba. Alam niyo yun? Kahit di bomba, hindi nyo kayang maka-afford. Eh, ang dami diyang mga squatters na. Ano pa yung butane, yung, ano, oo, di ba? Kung gusto niyo lang talagang magkaroon, kaya niyong gawin. May paraan. So, Wenny, bakit hindi ka sa loob ng bahay magluto? Mausok. Iyon din kasi ang reklamo ng kapwa mo. See? Kung alam natin na nakakagawa tayo ng bagay na nakakaistorbo sa iba, aksyon na kaagad kasi pwedeng isipin natin talaga nanggagalit lang kayo. See? Ang nangyayari sa inyo ngayon, alam mo, Denia, Alison at kayong dalawa, punong-puno ng galit ang puso niyo. At sa lahat ng bagay, nag-iisip kayo ng bagay na makagaganti doon sa inyong kinaiinisan. Yun ang purpose ng galit. At ang demonyo, ang diablo, inuuto kayo. Huwag kayong pasakay sa diablo. Gumawa kayo ng kapayapaan sa loob ng inyong community. No? May hanap buhay naman si Vanji. Kung gugustuhin, maraming paraan. Kung ayaw, maraming salamat, Mama Carla.
Maraming salamat, Dr. Love. Ngayon naman pakinggan natin si Attorney Lorna Kapunan.
Ang topic natin ngayon eh smoke, air pollution. I-clarify ko lang, no, para yung mga nakikinig na napaka-importante ang clean air. Sinabi na nga ni Dr. Camille na may epekto yan sa katawan natin, sa lungs natin, lalo na sa mga anak natin. Kanya napakabigat ng violation na yan. Per violation. Eh kayo, 3 times a day kayo nagva-violate since how many months, no? Alam niyo magkanong fine yan? At pwede ang citizen's arrest. Ha? Hindi na kailangan ng barangay. Kung affected ang mga community, yun ang one instance sa Clean Air Act na pwede ang citizen's arrest. Ha? So, ngayon, ang fine dyan ay from 50,000 per violation at ang imprisonment is 2 years minimum sa Philippine Clean Air Act of 1999. Pero wag natin pag-usapan yan. Kasi tayo, Barangay Justice on Air tayo. At paalala lang, parang Vanji, ikaw eh street sweeper ka, sabi mo 8 hours regular. Hindi at binabayaran ka. So yung ginagamit mong excuse na wala kang pambili, eh excuse lang yon. Tsaka inconsistent yung story mo, marami kang violations, ha. Miskin hindi ka binabayaran as barangay tanod or barangay official. May street sweeper salary ka at naniniwala ko kay Denny na kinaltasan mo ang sweldo niya. Kasi inconsistent ang story mo. Sabi mo na magkasama kayong dalawa. Eh kung magkasama kayong dalawa, bakit nag-execute pa siya ng power of attorney o authority? Eh kung kasama mo naman. Ang point ko lang, ang mga barangay officials natin, huwag nating isipin na barangay official lang. Hindi. Ang barangay official, public position yan at public trust yan. Hindi yan maliit na position. Yung position ng presidente, secretary, lahat ng mga public officials, elected public officials, tsaka appointed, public trust yan. Anong ibig sabihin? Huwag kayong mag-abuse ng authority. Ha? Ang nakikita nyo, sabi nga, to use the words of Alex Calleja, power tripping yan. Ginagamit nyo yung position ninyo para pakita nyo na astig kayo, na hindi kayo magagalaw ng sino man dyan sa barangay na yan. Miski na, by your own admission, alam nyo na mali yung ginagawa ninyo.
Sa community nyo. Kung ayaw kayong pakinggan ng barangay, eh magreklamo na lang kayo sa siyudad, sa mayor nyo, sa LGU, etc. Or mag-organize kayo sa community, civic action group kayo, na bantayan ang mga pollution na yan. Huwag kayong mawalan ng hope.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Ngayon naman ay balikan natin si Dr. Camille Garcia.
Thank you, Mama Carls. Alam niyo, sa psychology, maraming symbolism ang usok or yung smoke. Isa na dito yung tinatawag nating concealment of obscuration. Ibig sabihin, mahilig tayong may tinatago or meron tayong dinideceive or yung kumbaga sa ano, meron tayong maling ginawa na gusto nating itago. Yan ang talagang ano ng usok. Kung natatandaan nyo, kung nanonood kayo ng mga action movies, yung mga ninja, di ba, may tinatapon na gano'n para usok, tapos biglang pausok na gano'n para mawala. Dahil kasi parang ano, hindi makita yung totoo. So sana, pagdating sa ganito, isa rin na paraan ang usok na sinasabi, ginagamit ito para matanggal ang mga negatibong forces sa isang bahay o kaya naman yung mawala yung masasamang espiritu. Sana, sa pagkakataong ito, gustong-gusto ko kayong pausukan na parang yung tinatawag na suob. Para sa ganun, ay magkaroon ng healing process ang bawat isa. Kasi kung kayo, eh, nasa utak nyo pa rin ang pagsisinungaling at yung pagsichismis na ganyan, walang mangyayari. So sana gamitin nyo itong sinasabing usok na to para magkaayos kayo at maging maayos yung community nyo at hindi umabot sa punto na kayo'y magkasakit dahil sa usok. Yan lang po.
Maraming salamat, Dr. Camille Garcia.